Tahimik ang tunay na lakas. Hindi ito yung tipo ng lalaki na puro abs sa profile pic pero takot sa commitment. Hindi rin yung nagpo-post ng "I deserve better" sa IG story habang umiiyak at nakikinig ng OPM sa banyo. Ang tunay na lakas ay hindi maingay, hindi mapansin, hindi nagpapakitang gilas. Ito ay katahimikan, isang klaseng katahimikan na hindi mahina kundi kalmado, buo at matatag. At mula sa katahimikang yon, may lumalabas na anim na salita. Anim na salitang hindi sinisigaw, hindi rin ipinagmamayabang, pero kapag binitiwan mo ito, ramdam ng kahit sinong babae. Mga salitang hindi mo kailangang i-memorize para maging effective, kasi ito mismo ang ugat ng stoic na pag-iisip, ang ugat ng disiplina, ang ugat ng respeto mo sa sarili mo. At ito ang anim na salitang yon. Hindi ko kailangan ng pagmamahal mo. Pause muna tayo. Bago mo sabihin, "Yabang mo naman, bro," intindihin mo to. Hindi ito yabang. Hindi ito pa hard to get at lalong hindi ito hugot ng lalaking napaasa. Ito ay isang declaration ng kalayaan. Kalayaang hindi umaasa, hindi nangangailangan, at lalong hindi nagmamakaawa. Ito ay kapayapaan sa loob. Isang uri ng pagmamahal sa sarili na hindi nagmumula sa ego, kundi sa tapang, tapang na harapin ang mundo kahit mag-isa. Ang Stoicism ay hindi pampalipas ng heartbreak. Hindi rin ito padip lang. Ito ay isang pilosopiyang libo-libong taon na na nagtuturo kung paano maging matatag sa gitna ng unos, paano maging buo kahit hindi ka pinili, paano manatiling kalmado kahit ang mundo ay magulo. Ang Stoic, hindi siya nagmamagaling. Tahimik lang siya pero andun siya, buo. Hindi nagpapabibo, pero hindi mo rin siya makakalimutan. Kasi sa panahon na lahat gustong pansinin, gusto lang niyang maging totoo. At sa totoo lang, walang mas nakakaakit pa kaysa sa isang taong hindi kailangan ang pagmamahal mo pero pinipili ka pa rin. Sa videong ito, aalamin natin ang anim na salitang kayang magpa-in love sa'yo kahit sinong babae. Oo, kahit hindi ka pogi, hindi ka mayaman, at hindi ka marunong maggitara. Tara, simulan na natin. Number 1, yung apoy sa loob mo, wag sa chat. Hindi ang problema mismo ang nagpapahirap sa atin, kundi ang reaksyon natin sa problema. Epictetus. Lahat tayo may apoy sa loob. Pero ang tanong, nasaan ang direksyon ng apoy mo? Ginagamit mo ba yan para patatagin ang sarili mo? O sinusunog mo lang sarili mo sa tuwing hindi ka nire-replyan? Ang stoic na tao, di siya agad natataranta. Hindi siya tipo ng lalaki na seen tapos 47 na messages kaagad. "Okay, sige, ganun ka na talaga? Lol, haha, take care na lang." Bro, chill. Hindi porket hindi ka agad na replyan, ibig sabihin iniwan ka na ng buong mundo. Ang stoic, hindi nagre-react agad sa emosyon.
Kahit pa sunod-sunod ang notification pero wala sa kanya galing, hindi siya nagfa-flip out. Hindi siya napapasayaw ng sinong ginaganahan pa habang umiiyak sa kwarto. Tahimik lang siya. Bakit? Kasi alam niya, ang tunay na pagmamahal, hindi yan hinahabol. Hindi yan sinusubaybayan 24/7 kung kailan nag-online si crush. Hindi rin yan sinusukat sa ilang oras bago siya mag-reply. Ang tunay na pagmamahal ay dumarating kapag buo ka na. At ang pagiging buo, hindi mo makukuha sa GCash load o sa patulungan mo siya sa thesis. Kailangan mong buuin ang sarili mo sa loob, ang isip, ang damdamin, ang disiplina. Kapag sinabi mong hindi ko kailangan ng pagmamahal mo, hindi mo siya tinataboy. Ang totoo, pinapalaya mo siya. Hindi dahil wala kang pake, kundi dahil may respeto ka sa kanya at higit sa lahat sa sarili mo. Tandaan mo to, kapatid. Walang taong gustong mahalin ng taong kulang. Kasi yung kulang, nagiging demanding, nagiging seloso, nagiging paranoid, nagiging toxic. Pero kung ikaw ay puno, kalmado, buo, hindi ka nakakasakal. Hindi ka naghihintay para punan ka kasi puno ka na. Ang stoic, hindi clingy. Hindi siya umaasa na babalikan siya. Hindi siya nagbibilang ng ilang araw na siyang hindi nagme-message. Hindi rin siya naglalagay ng malungkot na lyrics sa bio. Tahimik lang, steady, parang bundok. Di ba? Maging bundok ka, hindi alon. Ang bundok, di madaling galawin, hindi mo basta-basta maapektuhan. Pero ang alon, emotional, laging may pinagdadaanan, laging may drama. Kapag naging bundok ka, mapapansin mo, ang mga tao lalapit ng kusa. Hindi dahil kailangan mo sila, kundi dahil nararamdaman nilang buo ka na kahit wala sila. At yan ang pinaka-attractive na katangian, yung hindi kailangan pero pinipili. Number 2, bawiin ang kaluluwa mo, bro. Walang silbi ang magmukmok sa wala ka, magpasalamat ka sa meron ka. Epictetus. Dapat ang tanong, lahat ba ng ginagawa mo para mapansin ka? Para mapansin ng crush mo, ng ex mo, ng TikTok, ng mundong hindi mo naman kontrolado? Kung ang sagot mo ay oo, bro, delikado yan. Alam mo kung bakit. Kasi hindi mo na ginagawa ang mga bagay para sa sarili mo. Ginagawa mo yan para lang mapansin, para lang makakuha ng reaction, para lang may magsabi na, "Uy, proud ako sa'yo." At sa totoo lang, kung aasa ka lang palagi sa validation ng ibang tao, unti-unti mong ibinibigay ang kaluluwa mo. Isipin mo to, ginagawa mo ang lahat. Pinilit mong gumaling, nag-ayos ka, nagpakabait, inoffer mo buong sarili mo, parang buffet. Pero anong kapalit? "Sorry, di pa ako ready.
Tapos anong nangyari sa'yo? Boom! Tulala ka, naglalakad sa ulan. May background music na masakit sa puso. Hindi ka na makakain. Nasa kama ka lang buong araw. Nagpanggap kang okay, pero sa loob mo parang naglalaro ng basketball yung mga alaala nyo. Kaluluwa mo, bro, nasan na? Ang stoic, hindi niya hinahayaan na mawalan siya ng sarili. Hindi siya nag-o-offer ng soul niya kapalit ng likes, heart reacts o good morning mahal texts. Kasi alam niya, kapag hinayaan mong ibang tao ang humawak sa kaluluwa mo, sila rin ang sisira sa'yo kapag hindi ka na nila gusto. Yan ang trap ng mundo ngayon. Puro perform, puro pa-cute, puro baka mapansin ako kung magpapatawa ako online. Pero ang tanong, sino ka kapag wala ng audience? Kaya nga sabi ni Epictetus, ikaw ang naglalakad, ikaw ang may hawak ng landas mo. Pero kung pipikit ka lang at hahayaan mong iba ang mag-drive, huwag kang magreklamo kung madapa ka. Sa madaling salita, bawiin mo ang kaluluwa mo, bro, ibalik mo sa'yo. Alalahanin mo kung sino ka bago ka nagkagusto, bago ka nabigo, bago mo sinubukang maging perfect sa paningin ng iba. Kasi kung hindi ka buo sa sarili mo, lahat ng binibigay mong effort sa iba, parang tubig sa basong may butas, ubos agad. At ito pa ang masakit pero totoo, kapag nawala ka, walang mapapansin. Pero kapag nahanap mo ulit ang sarili mo, lahat magugulat. Uy, gumwapo siya. Uy, iba na aura niya. Parang ang tahimik niya pero ang lakas. Hindi mo kailangan ipaliwanag, hindi mo kailangang i-post. Makikita at mararamdaman nila. Kasi yung taong buo, kahit hindi niya sabihin, ramdam mo agad. Sa huli, bro, kung gagawa ka ng paraan para mahalin ka ng ibang tao, pero ikaw mismo hindi mo mahal sarili mo, parang sinubukang magtayo ng bahay gamit ang basang hollow blocks. Hindi matibay, hindi tatagal, at ikaw pa rin ang guguho. Kaya kung may isa kang dapat gawin ngayon, bawiin mo ang kaluluwa mo, hugasan mo sa luha, buhayin mo sa katahimikan, palakasin mo sa disiplina, at tandaan, ang tunay na stoic, hindi nagpapakahirap para mapansin. Nagpapakatatag siya para hindi na niya kailangang humingi ng atensyon. Number 3, tahimik na lakas equals pang-akit na matindi. Walang kwenta ang madaldal na lalaking di alam kung ano ang tama. Maging mabuting tao ka na lang. Marcus Aurelius. Sa mundo ngayon, parang premyo ang maingay. Kung sino yung maraming sinasabi, maraming followers. Kung sino yung pinakamaingay sa comment section, siya ang viral. Pero pansinin mo, ang tunay na respeto, tahimik. Ang tunay na lakas, hindi mo kailangang isigaw. Hindi ito yung lalaking todo spray ng pabango sa leeg sa hopes na mapansin siya. Hindi ito yung todo hashtag ng The Morning Grind kahit isang push-up pa lang ang nagagawa. Hindi ito yung tipong magbabago ng buong pagkatao para lang mataypan ni Angelica sa accounting. Hindi, bro. Ang stoic, Tahimik lang, steady. Hindi nagmamadali, hindi rin nangiintriga, hindi naghahabol ng eksena. Kasi alam niya, ang tunay na kalidad, hindi kailangang ipagsigawan. Tandaan mo, ang hangin hindi mo kita pero nararamdaman mo, ganun din ang tahimik na lakas. Hindi siya pabibo, hindi siya show-off. Wala siyang pa-quote sa caption na "loyalty is rare now" habang may selfie sa gym. Wala siyang dahilan para mang-hype ng sarili niya kasi siya mismo kampante sa kung sino siya. At diyan natutunaw ang mga babae, bro. Hindi dahil ikaw ang pinakamagaling magsalita. Hindi dahil ikaw ang may pinakamahal na kotse. Hindi dahil ikaw ang pinaka-cute sa profile pic na may filter pa ng ilaw ng langit. Hindi! Nakakaakit ka kasi tahimik kang may disiplina. May isang aral sa Stoicism na dapat mo laging tandaan. Kung alam mong nasa tama ka, hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat. Ibig sabihin, hindi mo kailangang humingi ng permiso para maging lalaki. Hindi mo kailangang approval ng barkada para magdesisyon ng tama. Hindi mo kailangang likes para patunayan na okay ka. Kung tahimik kang umaangat, kung disiplinado ka sa panahong walang pumapalakpak, kung alam mong ginagawa mo ang tama kahit walang audience, yan ang tahimik na lakas. At ang nakakabaliw, mas naa-attract sila sa ganyan. Hindi mo kailangang mag-chat ng good morning beautiful araw-araw kung wala naman talagang puso sa likod nun. Hindi mo kailangang magpakasimp para lang ma-appreciate. Hindi mo kailangang maging clown para lang matawa siya. Kasi kung tahimik kang may integrity, kung hindi mo ginagawang stand-up comedy ang buong pagkatao mo para lang mapansin, mas mararamdaman niya na totoo ka. Based sa panahong puro kalandian, kalokohan at what are we ang tanong sa mga relasyon, yung pagiging tahimik mong matatag, gold yan, bro. Ang tahimik na lalaki hindi boring. Misteryoso siya, hindi siya madaling basahin. Hindi siya OA, hindi rin pa-deep, pero alam mong may lalim. At sa mundo ng instant gratification, instant ramen, at instant landi, yung lalaking tahimik pero matatag ang loob, napakabihira, kaya sobrang halina niya. Number 4, pagmamahal na walang tali. Sa tono ng isang lalaking tahimik pero matindi, stoic ang laman pero relatable sa panahon ng seen zone, red flag at clingy culture. Kung gusto mong umangat, okay lang kahit mapagkamalan kang tanga sa umpisa. Epictetus. Let's be honest, bro. Sa panahon ngayon, pagmamahal parang application form na may kasamang kontrata. Dapat mag-update ka lagi. Dapat may location sharing. Dapat may report kung sino kasama mo, ilang percent na battery mo, at bakit di ka nag-react sa story niya na puro clouds at sad quote. At kung di mo nagawa yon, boom, gulo.
Ghosting, silent treatment, o yung classic na line, "Hindi mo na ako mahal, no?" Pero teka lang, paanong pagmamahal ang kailangan mong i-prove every 3 hours? Paanong pagmamahal ang ginagawang pulisya? Paanong pagmamahal ang may kalakip na CCTV level surveillance? Ang Stoic, hindi ganyan magmahal. Hindi niya kailangang alamin kung nasan ka every second. Hindi siya magpapanggap na okay lang siya kung hindi naman. At higit sa lahat, hindi ka niya ikakadena para lang manatili ka. Pag sinabi niyang, "Hindi ko kailangan ng pagmamahal mo," hindi yan bitter. Hindi yan pa-cool. At lalong hindi yan hugot ng lalaking napaasa. Yan ay salita ng isang lalaking buo na. May takot mawalan, pero hindi magpapakatanga para lang hindi maiwan. Kasi alam niya, pag hindi mo kailangan ng isang bagay, saka siya kusang dumarating. Kaya nga 'di ba, pansinin mo, yung mga lalaking sobrang attached, yung tipong 3 minutes kang di nag-reply, bigla nang magpaparamdam na parang telenovela, laging may line na, "Akala ko okay tayo pero bakit ganyan ka na ngayon?" Hindi attractive, hindi romantic, nakakapagod. Pero yung tahimik lang, yung hindi nangangamkam ng oras mo, yung hindi nangangailangan ng attention mo 24/7, mas nakakapanabik. Kasi ganito yan. Kapag pinili ka ng isang taong hindi kailangang piliin, kapag minahal ka ng isang taong buo na kahit wala ka, mas ramdam mo yung pagmamahal, walang guilt trip, walang emotional blackmail, walang pa-victim na tone na para kang hostage. Wala kang utang na loob sa pagmamahal. May kusa, may respeto, may laya. At doon, lumalabas ang tunay na pagmamahal. Yung walang tali pero hindi umaalis. Sabi nga ng mga Stoic, kung totoo ang pagmamahal, hindi mo kailangang habulin. Pipiliin ka kahit walang dahilan. At ang lalaking hindi desperado, siya ang mas pinipili. Kasi sino ba ang hindi maa-attract sa isang taong hindi mo kailangang pilitin? Na kahit hindi mo tanungin nandoon, na kahit hindi clingy, consistent, hindi siya boring, hindi siya cold. May sariling mundo lang siya at iniimbitahan ka niyang pumasok, hindi para kontrolin ka, kundi para samahan ka. So bro, kung nasasaktan ka ngayon kasi di ka na pinipili, tanungin mo sarili mo, ikaw ba pinipilit mo sila? O gusto mo lang talaga sila dahil ayaw mong mag-isa? Kung totoo ka, hindi mo kailangang mangkadena, hindi mo kailangang magdrama, at hindi mo kailangang gumamit ng okay para lang ipadama ang tampo mo. Tahimik lang, pero matatag, parang bundok, hindi naghahabol pero palaging naroroon. Sa dulo, ito ang tandaan mo. Ang pagmamahal na totoo, hindi mo kailangang ikulong. Kasi ang taong gusto talagang manatili, hindi kailangan itali, kusa siyang babalik. Number 5, from kawawang lover to king energy. Kasi bro, hindi mo maitutulak ang trono kung laging nakasquat sa lungkot.
Hanggang kailan ka maghihintay bago mo piliin ang best para sa sarili mo? Epictetus. Let's be brutally honest, bro. Hindi lahat ng nilalaban mo worth ipaglaban. At hindi porket nasasaktan ka, ibig sabihin mahal ka. Minsan, tinatanggap mo ang bare minimum dahil tinuruan ka ng mundo na yun lang ang deserve mo. Kaya mo siya hinintay kahit hindi ka sigurado. Kaya mo siya nilapitan kahit palayo siya. Kaya mo siya pinagdasal kahit klaro namang hindi ikaw ang sagot sa dasal niya. Ang tawag diyan, bro, kawawang lover syndrome. Yung tipong ikaw na nga ang tumawag, ikaw pa rin ang natawagan ng clingy. Ikaw na nga ang naghintay, ikaw pa ang sinabihang ang needy mo. Worse, ikaw na nga ang nasaktan, ikaw pa ang nagsorry. Pero ito ang tanong, ilang rejection pa bago mo maisip, teka lang, may value rin pala ako. Ang stoic, bro, hindi umaasa ng pabalik-balik sa pintuan ng isang taong ayaw magbukas. Hindi siya nakaupo sa labas ng bahay na puno ng what ifs at baka naman. Bakit? Kasi alam niya na kapag hindi ka pinipili, hindi mo kailangan ipilit. And more importantly, hindi mo kailangan malugmok para lang mapansin. Stoic siya, tahimik pero hindi invisible. Alam niyang hindi siya lalandi para lang may kapiling. Hindi siya maghahanap ng kakulitan sa chat para lang matulog ng may kausap. Hindi siya maglalambing para lang ma-feel na relevant. Alam niyang hindi mo kailangang ipilit ang sarili sa taong hindi marunong kumilala ng hari. Bro, kung may calling ka, hindi mo maririnig yon habang busy ka kakapilit sa taong walang pake. Hindi mo mahahanap ang sarili mong trono kung paulit-ulit kang lumuluhod sa maling palasyo. Kung gusto mong maramdaman ng iba ang king energy mo, tama na muna ang pagiging alipin sa damdamin. Hindi ko sinasabing maging bato ka. Sinasabi ko lang, huwag kang maging sponge. Hindi lahat ng emosyon dapat mong suyuin. Hindi lahat ng sumbat dapat mong tanggapin. At hindi lahat ng miss you, totoo. Kaya ito ang gawin mo. Mag-ayos ka, hindi para mapansin. Magpalakas ka, hindi para manghamon. Magpakatino ka, hindi para i-post. Kundi para kapag tumingin ka sa salamin, masabi mong, ay putek, siya na yun. Siya na yung dating binasted, pero ngayon kinakatok ng opportunities. Siya na yung dati iniwan pero ngayon hindi kayang bitawan. Siya na yung dati laging naka-on ang notifications para sa kanya, pero ngayon siya na ang hindi ma-reach. Not because nagpapahirap ka, pero kasi natutunan mong piliin ang sarili mo. At bro, yan ang king energy. Ang kawawang lover, laging tanong ng tanong, bakit hindi niya ako pinili? Anong kulang ko? Pero ang king energy, tahimik lang. Ang tanong niya simple lang, may Diyos, may plano, may ako. So bakit ako magpapakawalang kwenta? Kaya bro, bago mo i-type ulit ang miss you hehe sa taong hindi ka sinasagot, huminga ka.
Tumingin ka sa salamin at sabihin, "Hindi na ako yon, tapos na yon, hari na ako ngayon." Number 6, ang tunay na pahayag, hindi ko kailangan ng pagmamahal mo. Isang linya na hindi para magpasikat, kundi para maging malaya. Sabi nila, love is all you need. Sabi naman ng Stoic, kung hindi mo kayang mahalin ang sarili mo kahit walang tumitingin, baka hindi pa yan tunay na pagmamahal, baka validation lang yan. At dito nagsisimula ang lahat, bro. Ito, hindi love advice. Hindi ito pick-up line. At lalong hindi ito TikTok content para pataasin ang likes habang umiiyak sa camera. Ito ay pakikidigma. Oo, pakikidigma laban sa sarili mong kahinaan, laban sa boses sa loob ng utak mo na laging sinasabi, "Sino ka ba kung wala kang partner?" Yung tanong na iyan, bro, yan ang tunay na silent killer. Kasi ang daming lalaking matalino, pero naging tanga pag in love. Ang daming lalaking matatag, pero gumuho dahil hindi sinagot sa chat. At ang daming may potensyal, pero iniwan dahil hindi sila marunong magmahal nang hindi nawawala ang sarili. Dito papasok ang pinakasimple pero pinakamatinding pahayag. Hindi ko kailangan ng pagmamahal mo. Hindi dahil bitter. Hindi dahil proud ka. Hindi dahil ayaw mong magmahal. Kundi dahil buo ka kahit wala kang minamahal o kahit walang nagmamahal sa'yo pabalik. Ito ang Stoic way. Tahimik, matatag, hindi nagpapabiktima sa lungkot at lalong hindi nagmimithi ng pagmamahal bilang sagot sa identity crisis. Imagine this. May lalaki, tahimik lang, hindi madalas mag-post, walang pa-deep sa IG stories, pero disente, disiplinado, may direksyon. Tapos may isa pang lalaki. Sobrang expressive, laging may hugot, laging may caption na "Piliin mo naman ako minsan." Guess mo sino ang mas pinipili? Spoiler alert! Di laging yung mas expressive ang mas minamahal. Minsan, yung marunong magmahal ng hindi umaasa, siya ang pinaka-irresistible. Bakit? Kasi yung tao na hindi nakatali sa pangangailangan, yung tao na hindi nagmamahal para punan ng butas sa sarili, siya ang tunay na may kakayahang magpuno. At bro, tandaan mo, hindi mo mapupuno ang baso ng iba kung sa'yo mismo tagtuyot. Kaya kung sa tingin mo, pag walang nagmamahal sa'yo, kulang ka, mali, hindi ka kulang. Puno ka ng disiplina, paninindigan at prinsipyo. At kung darating man ang pagmamahal, bonus na lang yon. Hindi mo kailangang habulin. Hindi mo kailangang paikutin ang mundo mo para lang mapansin. Hindi mo kailangang gawing Netflix series ang buhay mo para lang magustuhan. Kasi ang Stoic hindi nanghihingi ng pagmamahal. Ginagawa niya ang sarili niyang karapat-dapat mahalin.
Alam mo kung ano ang mas malupit? Yung tipong tinatanggihan mo ang isang babae, hindi dahil di mo siya gusto, kundi dahil ayaw mong mawala ang sarili mo habang minamahal siya. Boom! Plot twist, bro. Sino ngayon ang may control? Sino ngayon ang tunay na lalaki? Hindi yung clingy, hindi yung pa-victim, hindi yung panay tanong ng bakit hindi mo iko mahal, kundi yung kaya mong tumayo mag-isa at magmahal ng hindi kinakalimutan ang sarili mo. Sa dulo, bro, ito lang ang kailangan mong tandaan. Kapag sinabi mong, "Hindi ko kailangan ng pagmamahal mo," hindi mo sinasaktan ang babae. Hindi mo pinapakita na wala kang puso. Pinapakita mo lang na may puso ka para sa sarili mo. At kung sakali mang dumating ang taong kayang magmahal ng may respeto, may laya, at may pananagutan, doon pa lang ready ka. Buong buo, hindi dahil sa kanya kundi bago pa siya dumating. Sa panahon ng pagmamadali, piliin mong maging tahimik. Sa mundo ng paramihan ng likes, piliin mong manatiling totoo. At sa gitna ng pagkasabik sa pagmamahal ng iba, piliin mong mahalin ang sarili mo, buo, disiplinado at hindi desperado. Hindi ka ginawa para habulin. Hindi ka ginawa para laging ma-please. Ginawa ka para tumayo, tumibay, at magmahal, hindi para masaktan, kundi para maging mas matatag. Sabi nga ni Marcus Aurelius, kung ang sakit ay hindi makasisira sa iyong kaluluwa, bakit mo ito pinapayagang sirain ang iyong araw? Bitawan mo na ang hindi mo hawak. Kasi minsan, ang tunay na pagmamahal ay dumarating kapag hindi mo na ito ginagawang requirement para maging masaya. At sa oras na matutunan mong sabihin, "Eh, hindi ko kailangan ng pagmamahal mo," doon ka mas mamahalin ng kusa, ng buo, at ng may respeto. Kung naramdaman mong para sa'yo ang mensaheng to, kung parang sinampal pero niyakap ang puso mo, i-like mo ang video na to. I-share mo sa lalaking kilala mong naliligaw, napapagod o nakakalimot sa halaga niya. At higit sa lahat, mag-subscribe ka para sa mas marami pang content na hindi lang pampalipas oras, kundi pampatibay ng loob, utak at damdamin. Dahil dito, bro, hindi lang tayo basta nagmamahal, nagiging karapat-dapat tayong mahalin nang hindi kailangan ipilit. Tandaan mo, tahimik man ang stoic, pero kapag nagsalita na siya, buo, totoo at hindi na basta-basta matitinag.